So yun guys, nandito tayo, mag-check tayo ng aircon. Ito ay na-check ko na dati. Hindi naman pinagawa sa amin. Ngayon, ipapacheck na naman nila. Ayun. Ayan, may problema siya ngayon nito. Nakita ko dati na itong may nagtanggal oh. Naputol doon. So check natin guys kung gumagana yung fan. Ayan, hindi naman nakadirect yung cooling fan niya eh. Nakaseparate pa din ng kanyang control. So ito papalitan natin to. Yun, gumana yung relay. So gumagana yung dalawang cooling fan.
Sara nila yung pinto, may lock.
Ha?
Isara nila yung pinto, may lock.
Saan pinto?
Doon sa locker. Sa locker.
Oh.
Tapos na sabi nila wala.
Ha?
Kaya na naman, kaya na nila isang tapos na.
Ah. Oh, tapos na yun. So okay yung... Eh, patayin mo muna. Testingin natin compressor.
Doon na kaya.
Ah, sa breaker. Ah, so yun guys, i-testing namin itong compressor kung gumagana pa. Ayan. Sa breaker ah. Oh, this one, uh, I C U number sixteen. So we need to replace this one and the wire. We need to replace. So yun guys, na temporary lang muna natin yan para matesting natin itong compressor kung gumagana pa. Ayan. Sundutin na lang natin. Yan, gumana pa siya guys, oh. twenty-six ampere. So lumalamig pa to. Ayan, sinundot ko lang muna para ayan, malamig pa. Sige, hanggang dito lang guys yung ating video ngayon sa pag-check up nitong unit na to. So i-recommend na lang natin na palitan yung itong wire niya saka mga terminal. Patayin mo na! Itong terminal block saka yung wire.